Mga idol, at nandito ako ngayon sa Chinatown. At malapit na yung autumn festival dito, mga idol. Magaganap pala sa September 17. At yan, may mga iba't ibang design ngayon dito kasi nga may festival ba. Yan, mga idol, ito pala yung makikita niyo sa Chinatown. Dito ngayon pala, mga idol, madaming turista kasi nga malapit na ba yung autumn festival dito sa Singapore, mga idol. O, diba? Isa na din tong binibisita ng mga turista dito sa Singapore. At yan, mga idol, madami din dito nagpupunta dahil nga maganda din at may mga iba't iba din ba yung mga design dito sa Chinatown. Yun lang, salamat!